Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Magandang bukas sa ating lahat. Magandang bukas. Bukas na ba? Ngayon pa lang. Magandang ngayon po sa inyong lahat.
Oo nga.
At syempre sa lahat po na <laughs> Ah, magandang bukas.
Hindi, akala ko naman meron kang isusunod dun sa bukas.
Oo.
Bukas ng mukha o mga whatever. <laughs>
<laughs> Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao, para sa Abogado de Campanilla. Siyempre, mawawala ba naman yung pinaka-abogado natin dito? Andito lang. Kanina kakasabi lang niya. Magandang bukas din sa'yo, Attorney Danny Concepcion.
<chuckles> May bukas pa.
Yan. At least positive.
Magandang gabi rin sa iyo, Mare, at sa ating mga kababayan. Magandang gabi po sa inyong lahat.
Ayan. Maganda talaga ang bukas natin. Alam mo, pag sinasabing, kamusta ka? Anong sasagot mo?
Mabuti.
Ah, ako, tanungin mo ako.
Kumusta ka?
Mas maganda kaysa kahapon.
Ah, oh.
Ah! <laughs> 'Di ba? Oh, 'di ba?
Oo nga.
Pag tinatanong ako, kamusta ka?
Maganda yang sagot na yan.
Yan. Mas maganda kaysa kahapon. O, pag tinanong ulit, ay mas maganda ulit kaysa kahapon.
Mm. Hmm.
Eh di laging beautiful and laging positive every day kaysa kahapon, 'di ba?
Mm. Mas maganda, oo, tama. Mm, oo.
Oo, hindi ko pwede sabihin mas pa.
Kumbaga maganda ka na kahapon, mas maganda ka pa ngayon.
Ay, mas maganda pa ako ngayon. Ay, pabata ng pabata.
Ah,
Ayan, pa-fresh.
talagang never kang pangit, gano'n.
<laughs> Never ako pangit.
<laughs> Okey.
<laughs> 'Di ba? Okay. O, eto na po ang mga pwede ninyong tawagan na mga numero, attorney.
Kung Globe po kayo, 0954-310-0331. At kung Smart kayo, 0961-770-8807.
Ayan, there you have it. Tawag na po at mag-text kung kayo po ay may mga katanungang legal para sa ating Abogado de Campanilla.
Hmm.
At kung gusto nyong makausap mismo si Attorney Danny Concepcion, pwedeng-pwede yan. Mag-text lang kayo dito at kami mismo ang tatawag sa inyo at makikipag-coordinate sa inyo, ha? Dahil maraming nag-view pa rin sa atin kahit na hindi na tayo on air.
Mm.
Yung mga nagle-late view, yan ang kagandahan ng social media.
Mm. Sabi mo, eh.
<laughs> Yan sinagot na sabi mo. Alam mo yung tipong pwede mong balikan, ibig ko sabihin.
Tama 'yun.
Binabalik-balikan mo yung mga episodes na, kunwari, naging busy ka ngayon.
Mm.
Okay lang, mamaya papanoorin ko. Okay lang, ganon.
Mm. Puwedeng duktungan.
Oo, di ba? O kaya sabay-sabay mo nang panoorin, di ba?
Oo, duktungan kasi Inaantok na ako papatay muna 'yan.
Oh.
Ah, tapos 'pag nagising ka, itutuloy, 'yan.
Oh, eh, ayaw mo nun? Ang saya kaya nun.
Oo, kaya nga masaya nga 'yun, duktungan nga, eh.
At saka ngayon hindi mo na kailangan yung urgent na kasi baka hindi mo na siya mapanood, hindi mo na makita.
Hmm. Mm.
Ngayon pwede mo tang balik-balik-balikan.
Ah, tama 'yan.
Oh, meron ka bang pelikulang
Maski maski nakatulugan mo na, pwede mo pang balikan.
tanong, tanong, meron ka bang isang pelikulang binabalik-balikan? Yung hindi ka nagsasawang panoorin? O ikaw ba yung taong 'pag napanood mo na, ayaw mo na panoorin ulit?
Wala. Wala.
Ang boring naman nito, oh.
Eh, napanood ko na, eh, bakit pa papanoorin uli?
Walang kawenta-wenta. Totoo?
Oo.
Ah, never?
Oh, parang hindi, pero minsan, napanood ko na 'yan, eh, pero pinanonood ni Gabi, eh. Oh, 'di panonoorin ko na rin.
Sabi ko na nga ba, eh.
Pero yung intentionally na, "Ay gusto kong panoorin ulit 'tong pelikulang 'to," wala akong gano'n.
Ay, ako may kakilala akong ulit, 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 ulit.
Bakit kaya?
Wala.
Hindi naman ikaw 'yan?
Ako 'yan.
<laughs> Sabi ko na nga.
<laughs> Meron akong isang pelikula na wag na, hindi ko na sasabihin kasi nahiya na ako.
<chuckles> Anong pelikula 'yan?
Pero sa totoo lang siya yung pampatulog ko. Believe it or not, parang ano may drama.
Pagka pala siya 'pag siya ay napapanood mo inaantok ka.
Naantok na ako.
Para kang pinaghehele, ayan.
At saka, lahat ng linya memorize ko.
Yung bata 'di ba pagka yung bata pinatutulog mo, ano ginagawa mo?
<laughs> Oo. Ako dati, yung mga babies ko, oo, kinakantahan ko.
Ah, yung baby mo, ah. Ha? Ah, talaga nakakatulog sila.
Yes, I sing. Tulog, oo.
<laughs> Hindi yung tinatapik-tapik mo yung puwet, gano'n, gano'n.
Sa sobrang oh, ganyan, tapos kakanta ka.
<laughs> Eh, di parang kapagka pinanonood mo 'tong pelikulang 'to, parang tinatapik-tapik ka sa puwet, ayan.
Eh, mahilig ako sa Disney. Oo, pagkatapos nun mamaya tulog na ako.
<laughs> Tulog ka na.
Tapos 'pag nagising ako, ipi-play ko ulit. Oo, kaya nag-number 1 sa Netflix.
Hmm.
<laughs> Dahil sa akin 'yan, oo, dahil sa akin, oo.
<laughs> Ah, dahil sa isang araw parang limang beses mong pinanonood.
5, 6 na beses.
Ah, 6, ah.
Oo, talaga.
Sige.
Kasi 2 hours lang, eh, 'pag minsan nagigising ako, "Ay, oh, pipindutin ko ulit, pipindutin ko ulit." Hindi na siya nawala.
Ayun.
Oo, kaya dapat bayaran ako.
Hindi, pero 'yan ba, eh oh, pero 'yan ba, eh, natapos mo?
Tagalog, ah. Oo, hindi, pagka natutulog ako? Hindi, basta pinakikinggan ko lang parang radyo.
Hindi, yung pero 'yan ba may pagkakataon na natapos mo?
Ay, natapos ko na talaga 'yan, ilang beses na, mga tatlong beses na.
Ah, okey, okey.
'Pag nakikita ko pa sa pelikula sa airplane, pinapanood ko pa.
Ah, oo. Ano 'yan, eh, parang psychological case 'yan, eh, ah.
Ah, sige, tama 'yang sinasabi mo.
<laughs>
<laughs> May sayad ba, may sayad?
<laughs> Hindi ko naman sinabing sayad, psychological lang.
May tama, gano'n? Sige, ito na si Lisa.
Ah, sige, hmm.
Okey. Si Lisa po, Bacolod City, 53 years old. I'm sure walang sayad 'to.
Hmm.
Okey. Attorney, nalaman po ng biyenan ko na may nakatagong spy cam sa loob ng sala nila.
Hmm, ng sala niya.
Sa sala niya.
Sa sala ng bahay ni biyenan.
Oh.
Okay.
Okay. Hindi, ulitin mo.
Attorney, nalaman po ng biyenan ko na may nakatagong spy cam sa loob ng sala ng bahay niya.
<laughs> Oo. At ang naglagay ay anak niya at partner nito bago pa man sila pinaalis sa bahay.
Ang nagpaalis sa bahay yung biyenan niya.
Ay. Biyenan, okay.
Anak niya, pinalis niya.
Oo. Sarili niya po itong bahay.
Siguro hindi niya makakasundo yung partner.
Baka. Sarili niya po itong bahay. Wala po siyang pahintulot dito at malinaw na patuloy itong nagre-record. Illegal po ba ito? At ano po ang legal na hakbang na pwede niyang gawin? Ang tanong ko, parang may ill intention kung spy cam, ano?
Kasi ano yan eh, parang sikreto.
Hindi niya alam. Oo.
Okay.
Kaya nga, spy cam, spy.
Nire-record siya. Oo, nire-record siya.
Oo.
Meron bang illegal na ginagawa? Opo. Anti-wiretapping yun eh. Violation ng anti-wiretapping law.
Nako, oo. Oo.
Kasi sikreto.
Eh di parang ano din yan?
Okay. Ngayon, ano ba ang hakbang na pwede niyang gawin? Kasi kung wala naman pong masamang nangyayari sa inyo, wag mo na kayong... Oo, di ba? Kung wala namang perwisyo na nangyari, bakit siya magdedemanda?
Hindi, tanong lang. Baka kasi naghahanap siya ng case laban sa kanyang tatay. Baka lang or baka whatever.
Hindi,
Pero bakit ka maglalagay ng spy cam kung ang intention mo ay good?
ang nagrereklamo yung nanay. At kasi ang naglagay ng spy cam yung anak eh. Hindi alam ng nanay.
Oh. O kaya nga.
Ay pinaalis na niya yung anak niya eh.
O kaya nga.
Pero yung spy cam kasi internet, ano yan, di ba? Nakakonekta sa internet yan.
Nakikita mo.
So nakikita pa sila.
Oo.
Okay. Ang sa akin, meron bang may mga sikreto ba na ang tingin niya eh nai-record nung anak niya na maaaring magamit laban sa kanya?
Oo. Meron ba?
Okay. Meron bang
Mag-away ba? Hindi naman.
pinalayas eh?
Ay, pinalayas, eh di may away.
Baka.
O, eh pag may away, baka naghahanap ng butas.
Sa akin, ang unang gagawin nyo, ipapa-disconnect ninyo yung spy cam na yon.
Oo nga. Correct.
Ipapa-disconnect ninyo, nandun pa rin yung spy cam pero hindi na nagre-record.
Kasi ngayon ang spy cam, dinidikit lang.
Dinidikit nga lang.
Mm.
O, hindi kinakailangang Ma-disconnect siya.
Tatapon mo lang.
Hindi, parang madi-disconnect kasi yun, makakapag-transmit lang siya kung nakakonekta siya sa internet. 'Pag tinanggal mo ang connection sa internet 'no, wala na yon.
Ah. Ganun ba yun 'pag spy cam?
Yes, 'pag spy cam, oo.
Kasi alam ko yung CCTV ang gano'n, pero yung spy cam hindi.
Hindi gano'n lalo na yung spy cam, yung CCTV nga puwedeng walang internet yon.
Ah, gano'n ba yun?
Ah, 'di ba puwedeng ang connection niya direct lang dun sa hmm.
Oh, pues at I think itanong natin sa 007.
Ah.
Oo.
Ngayon illegal po ba ito? Totoo po illegal 'yon. Ang gumawa po ng illegal na gawain yung anak niyo.
Tama.
Okey, 'di pinalayas.
So, pwede ba niyang kasuhan yung anak niya?
Ah, puwede naman pong opo, puwede pong kasuhan.
Lalo na yung kanyang kinakasama kung sakali? Oo.
Pero bakit?
Hmm.
Kasi kung wala naman pong masamang nangyayari ngayon, o, eh, bakit niyo pa kakasuhan yung anak niyo kung wala namang hindi ginagamit naman sa inyo laban sa inyo yung
Okey, ang tanong ko, pwede ba niyang isumbong lang sa pulis para at least masabing may ganitong klaseng insidente nangyari so that in the future, i-blotter niya na in the future na gamitin sa'yo na ganito, hindi kita pinapatawad, pero kung may gagawin kang masama sa akin, kaya pinablatter kita.
eh, blotter lang niya. Mm. Hmm. Hmm. Kaya pina-blotter ko lang. Kasi 'pag isusumbong mo naman baka yung pulis na mismo ang gumawa ng kaso.
Pwede rin.
'Di ba? Eh, di baka pagsisihan niya.
Ah, pwede naman niya patawarin.
Ay hindi kasi kriminal yun, eh. Hmm.
Criminal offense yun. Pero 'pag wala na magpu-pursue sa criminal case, 'di ba parang
Kriminal yun. Ay, ayun na nga. Eh, pero kung may meron pang ibang kaaway yung anak niyang pulis lalo na. 'Di sa akin lang, kung wala namang perwisyo na ginagawa sa kanya yung anak niya, wala namang nai-record yun na sikreto, oh, 'di baka antayin na lang niya.
Hmm. Hmm. Antayin niya?
Antayin na lang niya na gamitin sa kanya yon at idemanda ngayon niya yung anak niya later ng kasi yun puwedeng lahat nung na nakuha nung na-record, oo, hindi admissible in evidence yun, eh.
Oo. Spy cam na yun, oo. Oh, kasi kinuha mo ng illegal, number 1, 'di ba?
Oo. Ah, illegal, oo.
Okey, anyway eto na, si Jen ng Batasan, Quezon City.
Hmm.
Jen, magandang gabi.
Hello po.
Yes, Jen.
Magandang gabi po.
Yes, Jen, anong tanong mo kay attorney?
Magtatanong lang po ako kasi po meron po akong ginarantor pero wala po, ano, hindi naman totally guarantor, wala po akong pinirmahan kasi. Ngayon, sa lending company po ito.
Hmm.
Nung June 3 po, nakapag-loan siya. Nirekomenda ko lang po to ah.
Nakapag-loan po siya nung June 3. Tapos one month, one week pa lang po, naghulog po siya. Tapos after nun po, this coming, ano, tuwing Tuesday po kasi siya, hindi na siya naghuhulog. Ngayon po, eto si lending company, ako po yung sinisingil. Kumbaga ba, yung savings ko po sa ano, kasi meron din po akong hulugan eh. Yung savings ko po doon, binabawasan po nila ng binabawasan para doon sa hulog nung nirekomenda ko na hindi naghulog, hindi naghuhulog.
Wala ka bang pinirmahan diyan?
Ngayon po, wala po akong pinirmahan po na co-maker, guarantor, as in wala po. Kung ano lang po, nag-recommend lang po ako, gusto niyang pumasok. Sinabi ko sa sir namin, sir, may gustong sumali, ganyan-ganyan. Yun, nag-form siya, pero, apo,
Ah, ganito yan, ha. Yung paggagarantor kasi, hindi naman pwedeng hindi nakasulat yon, ha.
apo.
Ah, baka naka-record ka na, ay, ginagarantiyahan ko po yan.
Ay, wala naman pong ganun. Wala naman pong recording na ano.
Ay, walang ganon. Ah, okay.
Ngayon po kasi, ang inaano ko, kasi 4 weeks na po ako halos nagbabayad ng utang na hindi ko naman ho ginamit. Ngayon po, sabi ko dun sa sir namin, baka pwede pong sa susunod, hindi ko na ano yan.
Ah, kaya nga.
Kasi sabi ko wala naman po akong pinirmahan na,
Ah, bakit? Sorry, tanong lang, Jen. Jen, bakit tawag mo sir mo?
sige po.
Ibig sabihin, ano ba yan? Magkakasama kayo sa kumpanya, ganyan? May lending?
Hindi po. Hindi po, ano, kumbaga ba sir lang po yung tawag namin.
Ah, okay.
Eh, sir, kasi matanda. Kaya nga ang tawag niya sa'yo, ma'am.
<laughs>
<laughs> Salamat ah, thank you ah. <laughs> So, ibig sabihin,
Ayun po.
Hmm.
nirekomenda mo siya, ano ba yan? Nakakuha ka ba ng referral fee? May ano bang nangyari?
Wala po. Wala po. Kasi ano po ito eh. Tawag dito, pang six cycle ko na po yun. At every 23 weeks po kasi to. Siguro nasa 2 years mahigit na po ako. Ngayon lang po ako nagrekomenda na may gustong sumali. Ngayon po, pina...
Hindi, bakit sumali? Bakit cycle? Ano ba ito?
Hindi, cycle. But, kumbaga, nangutang siya na baka nakabayad siya per cycle. Utang uli siya, second cycle.
Opo, ganon.
Ah, gano'n.
Pang-anim na beses na niyang nangungutang.
Opo.
Ah, ngayon, may nirekomenda siya na, ito,
Ah.
Every ano po kasi yun eh, 23 weeks po.
akap.
Every 23 weeks.
Ah, ayan. Kaya lang, meron siyang savings daw dun sa kumpanya, di ba?
Ayun po.
Paano nagkaroon ng savings?
Tanong ayon, paano ka nagkaroon ng savings doon?
Anong savings?
Hindi, kada po kasi ano, kada po naguhulog kami, kunwari katulad ko po, 13,000 po yung loan ko.
Oo.
Hmm.
Ngayon, yung hulog ko po doon is 960.
Hmm.
Ang pinaka-regular na hulog ko lang po is parang Or 700. Tapos yung the rest po no, napupunta sa savings ko. Kunwari, 260 pesos po, ganun po.
Ah, so parang sinosobrahan mo yung bayad mo.
Opo, para po magkaroon ng savings. Kasi withdrawable naman po siya. Pwede kong gamitin in case po na wala akong panghulog.
Ah, okey.
Bakit nag-earn ng interest ba yun?
Pwede ko po siyang gamitin.
Meron bang binabayaran ka ng interest?
Binabayaran ka?
Wala naman po.
Wala. Eh, bakit ka pa dun eh kaya nga, eh, bakit dun ka pa nag-iipon ng pera?
Wala naman po.
Oo nga.
Kasi <laughs> wala, ano lang po, kumbaga ba, sa pangangailangan lang po.
Oh, 'di ka
Pero mababa lang naman po sana yung,
ah, kaya nga, pero ngayon, oh, 'di nagamit pa ngayon yung savings mo?
opo, yun nga po yung inaano ko.
Ah, naubos na ba yung savings mo?
Kasi, hindi, kasi from 6,000 na savings ko, 6 plus po, ngayon kasi 3,900 plus na lang. Kasi nga po, 4 weeks na siyang hindi naguhulog. So, binabawas ang binabawas sa akin. Ang ending po, siya po yung nagkaka-savings. Nagkaka-savings pa po yung hindi naguhulog kasi kinukuha dun sa savings ko. Ako ang nawawalan.
Alam mo, hindi ko maintindihan ba't siya may savings?
Sandali, bakit nagkaroon ng
Bakit?
Ayun nga po eh.
savings yun?
Kasi nga po, 500, kumbaga ba 500 lang po yung initial na hulog dapat niya. Ngayon po, ang wini-withdraw po sa akin ng ano, nung sir, is 560. So, yung 60 pesos po dun, savings niya. Sabi ko nga po, ang ending,
Wait, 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 wait. Jen, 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 wait lang ah. Ito bang lending company na ito, merong ganyang klaseng scheme na ginagawa sa inyo?
sige po. Paano pong ano?
Ibig sabihin,
Regular ba nilang ginagawa yun na nire-require kayo na merong sobra para may savings?
na magkaroon ng savings?
Opo, opo.
Oh.
Kasi po, kailangan talaga siya. Kaso nga lang po, ang kinakaanuhan ko lang po kasi, hindi na nga ho naghuhulog itong taong to. Ngayon, inaabonuhan ko. Ang ending po, ako pa yung nawawala ng savings, siya yung nagkakaroon.
Siya, wait, wait. Yung nagbalasubas pa may savings.
Hindi, actually parang lumalabas kasi na hindi balasubas yun dahil pinagbabayad niya, eh, <chuckles> 'di ba?
Opo, opo, ganun nga po.
<laughs> Current nga yun, eh, current.
Eh, nagchat-chat naman.
<laughs> Alam mo, hindi ko maintindihan.
Nagchat-chat po ako sa kanya.
Ganito, ganito, tapos kung ang hulog dapat ay 500, nire-require kayo na maghulog ng may pasobra.
Jen, sandali. <laughs>
Opo, kasi po para sa savings po yun.
Hindi, ano ba ang nakukuha ninyo sa savings?
Wala.
Kasi po, if ever man, kunwari, tulad po niyan, wala akong panghulog, yung savings ko po is pwede ko siyang gamitin.
Ah, pang standby, standby 'yon, oo.
Ngayon po, kung gusto ko na, kunwari, gusto ko na pong umayaw, ngayon, yung balance ko po is,
Anong umayaw? Bakit siya umaayaw?
Ayaw na niya mangutang. Hindi na ako mangungutang uli, ah, sir.
kunwari, parang off,
Hindi na ako mangungutang uli. Oh, yung savings ko diyan ibigay niyo na sa akin.
parang ano po, parang offset po.
Ibibigay naman.
Ah, offset.
Parang offset, parang ipapantay po yung kung magkano yung utang kong natitira, tapos yung savings ko po, parang ipapantay na lang po doon, hindi na ako maghuhulog.
Ah, puwedeng hindi na siya parang ano siya, eh, pero parang mayroong advance payment. So halimbawa, nangutang ako ngayon ng 3,000, nakapaghulog ako, ang balanse ko na lang ay 2,000, meron akong savings na 2,000, ay hindi na ho ako maghuhulog, i-apply
Hmm. Sa inyo na 'yan.
Opo, parang ganun po.
na ninyo yung savings ko, parang ganyan.
Ah, pero ano nung anong
Ah, well, ano yan, eh, hindi nila alam na merong benepisyong nakukuha yung nagpapautang.
Oo nga, kaya nga.
Why? Kasi yung savings mo na nandun na hawak-hawak nila, ipinauutang din nila yun, eh.
Kaya nga.
Opo.
Ginagamit din nila yun. Kaya nga, alam mo dapat ito isumbong niyo.
Kaya nga, eh, mali yun, eh. That is very wrong kasi kaya nga tinanong ko sa'yo kung kompanya 'yan, eh, kasi kung kompanya 'yan, eh, na
Oo.
Kilala po siya, ma'am. Kilala pong kumpanya.
Ah, kaya nga.
naku, kilalang kompanya pa.
Punta ka sa ano, punta ka sa
Allowed ba yun? Bangko Sentral of the Philippines dapat merong ginagawa diyan, bawal 'yan, eh.
ba parang bangko, eh, 'no, parang baka bawal yan.
Bali po yung ano, yung concern ko lang po is,
Sabi niya ayaw niya, gusto niya yon, yung concern lang niya. Ano ba?
Ah, ang concern lang niya
hindi, <laughs> yung
<laughs>
hindi, pero kasi yan kung wala kang savings dun, walang nakaltasan sa kanya, eh.
ano ko lang po, pwede,
Kaya nga, oo.
Ah, 'di ba?
opo.
Ah, ngayon 'di kinakaltas sa kanya.
Eh,
Ang sa'kin
ngayon po kasi gusto kong mangyari, pwede po ba akong tumanggi dun sa ano, since wala naman po akong pinirmahan sa kanila na ako yung mag...
hindi talagang tatanggi ka kasi nga talagang tatanggi ka.
Pera mo yun, eh.
Eh, kasi kung hindi ka tatanggi, eh, di pagbabayaran mo na yung utang nung at
Kasi po yung lagi nilang sinasabi sa akin, ikaw kasi nagpasok niyan, so sagot mo yan, ginaganon nila ako.
ay wala po akong gano'n na wala,
Ah.
Eh
Eh, sana tinanong mo,
oo.
sabi ko wala naman,
kayo po ba <laughs> ay registered?
Hindi, baka registered nga 'yan.
registered naman po yan sila. Registered naman
Ah,
Registered 'yan, pero yung practices nila
po sila.
pero yung practice mali.
baka mali. So,
Eh sabi ko,
Oo.
ang sa'kin puwede kang
siyempre karapatan ko naman pong tumanggi.
hindi, ang sa'kin nga, baka kasi meron kayong kasunduan doon na pagka meron kang inirekomenda, sagot mo.
Pero wala po kaming pinirmahan.
Ay hindi nga, ang sinasabi ko sa'yo hindi importante yung pirma. Ang importante rito kung ikaw ay pumayag na yan, ay sagot mo.
Hindi ko matandaan eh.
Ah, palagay
<laughs> Pero kasi sabi ko,
ko sinagot mo yan, eh.
na,
Eh, ganito na lang ang gawin mo, pagka ikaw may savings ka na doon sa pinagkautangan, kunin mo naman yung savings niya ibalik mo sa'yo.
Pero meron na ring nabawas sa kanya.
ayun nga ma'am, hindi nga po siya nagpaparamdam. <laughs> Hindi po siya nagpapakita, hindi po siya nagre-reply. Tapos mag-reply man po siya, ang sasabihin niya, kung hindi kayo makapag-antay, ipost niyo na lang ako. Eh, yung katwiran niya pong ganun, Hindi na niya babayaran once na naipost siya sa social media po.
Hindi, ang tanong ko kasi medyo damn if you do, damn if you don't. Ayaw mo naman kasing ireklamo. Papaano mo siya irereklamo kung parang nag-aayon ka naman sa ginagawa nung tao?
Hindi, ganito yan. Sinabi mo na nagreklamo ka na sa kanila na bakit ka kinakaltasan, eh hindi mo naman ginarantiyahan.
Opo.
Pero despite na nagrereklamo ka sa kanila, tinutuloy pa rin nila, di ba?
Tuloy pa rin, oo.
Hindi, kasi tulad yan po, tuwing Tuesday po kasi yung hulugan po namin, hindi naman po siya
Tuesday ang hulugan nila.
Eh, kaya nga, pero despite na nagreklamo ka na, kinakaltasan ka pa rin.
araw-araw.
Di ba?
Hindi, nung ano pa lang po, neto pa lang po ako nagsabi sa kanila po na ngayong,
Ngayon lang siya nagsabi.
Di sa madalit sabi, malalaman natin bukas kung
<laughs>
opo.
despite na nagreklamo ka, eh kakaltasan ka.
Mm.
Di tawag ka uli.
Tingnan natin, oo.
Tignan natin kasi kung totoo yung sinasabi mo na wala ka naman talagang sinasagot dyan, di mali yung ginagawa nila na kinakaltasan ka.
Tama. Oo.
Okay?
Opo.
Ang tanong ko, assuming,
Oh. Nagreklamo ka. Kung kinaltasan ka, magrereklamo ka.
eh kanino nga siya magrereklamo?
Opo.
Ay, pupunta siya sa abogado. Kanino pa?
Ah, abogado.
Ah, di ba?
Lalo siyang nawalan ng 3,500.
Ah. <laughs> Mas malaki na yung nawala sa kanya.
Mas malaki pa ang nawala sa kanya. More than 3,500.
Di. At saka maaabala rin naman kasi siya kung pupunta siya halimbawa sa consumer. Pwede rin consumer ano yan eh.
Pero parang hindi ba yan pagka pautang-pautang, di ba covered ng Bangko Sentral of the Philippines? Dapat nga may lisensya yan eh.
Kung ano yan, kung bank, parang financing scheme eh.
Yes, financing scheme yan eh, na medyo... Pero,
Sige nga, pumunta ka pa nga sa Central Bank.
subukan nga natin.
Ah, di ba? Nasa Roxas Boulevard.
Oo.
Eh, tingnan niyo, baka meron sa website.
O kasi, ano yan eh, pero ang galing nung company ha. Di ba? Naeengganyo niya yung mga tao na umutang ng may savings.
Eh, alam mo yung mga tao na kapit sa patalim.
Eh, hindi nga kumapit ka sa patalim pero naengganyo pa niyang mag-savings sa kanya nang walang interes.
Sir, ma'am, kapag ka ikaw ay nagigipit, lahat ng papipirmahan sa'yo, pipirmahan mo.
Eh, bakit may savings?
Eh, kasama sa pinirmahan niya yun eh.
Ah.
<laughs> Di ba?
Required po siya.
Required siya eh. Kasama sa pinirmahan.
Ay.
O, eh di, ano yan eh. Habang may nangungutang, habang may nagbabayad sa kanya, talagang palaki yung business niya. Kasi yung savings na hindi ginagamit, pautang niya uli rin yun.
Pinapautang niya.
So may kapital na naman siyang pauutang.
Pwedeng magtanong magkano interes?
Wala nga, ay yung interest sa utang. Oh.
Magkano interes sa utang?
Yung sa 10,000 po, ano, bali, ang ibabalik mo po is 11,500. Sa loob po ng 6 months yun.
Ah, 6 months.
Opo.
11.5.
11,500? 6
Parang
Bali, 1,500 po.
months?
1.5%.
Opo, ganun po.
Per month.
6 months.
Hindi, per 6 months.
Per 6 months.
6 months. 23 weeks po kasi.
Ah, at dahil dyan, tinatanong nila kung saan.
Tama po ba?
<laughs>
10%, hindi, 10% in 6 months yun, ha? 10.5, hindi, ano 1,500 eh, 10,000 lang eh. Ang 10% ng 10,000, 1,000.
Kaya nga.
Eh, 1,500. Eh, di 15% yun.
Per 6 months.
Di 30% per year yun.
30% per annum. Mahal. Mahal siya.
30% a year yun.
A year. Eh, kung 30% a year, kung di-divide mo siya per 1 month, teka ha, mahina ako sa math. Wait lang ha. Pero mahal yon 30, mahal yan. Diba? Kay attorney, mga 0.00 lang eh. <laughs> O, 2.5 a month.
A month.
Ang taas. Oh, kaya mataas yun.
Maya ka muna po ulit.
<laughs> 'Di ba? Pero siguro merong mas mataas doon, kaya siguro ganun. Ano? O, sige.
Sige, di subukan mo na tignan natin kung kakaltasan ka bukas.
Ah, sige po.
Oo, tawag ka na lang ulit, ha?
Okay po. Sige po.
Okay.
Maraming salamat
Okay.
Salamat.
po.
Thank you. Ah, yan nga talaga yung mga kapit patalim. O, eto na. Meron pang another texter.
Closing ka na eh.
Ah, wala na.
Ano, hindi ka nagbabasa eh.
Sabi niya, stretch eh. Ano ba talaga? Ah, hindi na. Ah, sabi niya closing. O, na-confuse na ako. Pati ako tuloy eh. Baka mamaya mahanap ko yung ano na yan eh. Saan ba yan?
Mangungutang din siya. <laughs>
<laughs> Kasi nung nalaman nilang 1.5, saan ba yan? Saan ba yan? <laughs> Well, anyway.
Eh baka mukhang nabigyan nyo ng idea si Maring Yao.
Uy, hindi. Totoo yan. Oo nga. Oo, tapos magpapautang, ano, 3%.
Kukumpetensyahin natin siya. <laughs>
<laughs> Uy, pero yan siguro ang hindi ko gagawin, attorney.
Yung magpautang.
Hindi ko talaga, medyo, alam mo na kasing nagigipit siya. Tapos habang nagigipit siya, tapos parang ika-capitalize mo pa yung nagigipit siya, tapos iinteresan mo pa ng malaki, hindi ko gagawin.
Eh, may karma daw yan eh.
Hindi ko gagawin talaga yan.
May karma.
Hindi ko, yan ang hindi ko gagawin yan. At saka slaughterhouse. Alam mo yon, hindi ko gagawin din.
Slaughterhouse? Yung ano, ang Tagalog ng slaughterhouse ay ano nga ba to?
Yung pumapatay, matadero, hindi ko gagawin yan.
Sa matadero, matadero.
Tsaka yung mga panglibing, what do you call that?
Yung mga
Yung sa ano cremation, mga ganyan. Oo, hindi ko rin gagawin.
bakit naman hindi mo gagawin?
Ay, hindi ko gagawin. For some reason, hindi ako masaya.
Sige.
So, yun yung mga negosyong hindi ko gagawin at hindi ko gagawin yan. Yan.
Okay.
May mga negosyo naman akong gagawin katulad ni attorney. <laughs> Ang daming negosyo.
Well, anyway, hanggang sa susunod po nating pagsasama ha, pag-uusapan natin, hindi negosyo, kundi batas. Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
Attorney Danicon po, Abogado de Campanilla ng Bayan, hanggang sa susunod po nating episode.
Bye everyone! God bless you! Bye-bye!